para tingnan kung pumasok ang diamonds. At ayan na nga, dumating na ang fifty thousand diamonds sa account mo. Kamusta mga kaibigan? Maraming salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa channel at nag-share ng experience nila sa last video. Dahil madami sa inyo ang nagsabing gumana talaga ang free diamonds ngayong araw, magbibigay ako ng updated new tutorial para sa mga hindi pa nakakapag-try o nagka-problema sa verification step. Ang pinaka-importanteng tanong, oo, gumagana pa rin ito ngayong twenty twenty-five at safe na safe na gamitin. Ang website na ito ay nagbibigay ng fifty thousand ng libreng diamonds sa Mobile Legends. Safe ba ito? Oo, nasubukan ko mismo. Wala kang kailangang ilogin at hindi kinokolekta ang personal info mo. Libre at ligtas ito gamitin. Tingnan nyo, M L account ito at wala pang kahit isang diamond. Punta ka lang sa profile mo at kopyahin ng tama ang iyong M L I D. Sunod na step, buksan mo ang iyong browser sa phone at i-type ang diamante plus dot com. Pagpasok mo sa site, i-paste mo ang M L I D mo. Piliin ang dami ng diamonds na gusto mo. Ang rekomendado ay fifty thousand. Tapos, pindutin ang magpatuloy. Pagkatapos nun, sisimulan na ng website ang pagproseso ng pagbibigay ng diamonds. Makikita mo na tumatakbo na ang counter ng diamonds. Ngayon, kailangan mo lang gawin ang verification step para siguraduhin na tao ka at hindi ka robot. Pindutin ang verify at ayan, matagumpay ang verification. Pagkatapos ma-verify, buksan mo ulit ang Mobile Legends app mo para tingnan kung pumasok ang diamonds. At ayan na nga, dumating na ang fifty thousand diamonds sa account mo. Successful ang top up. Ano pang hinihintay mo? Subukan mo na ngayon at i-top up ang M L account mo ng libre. Bonus surprise! Dahil sa tutorial na to, may paraffle tayo ng isang M L account na may one hundred thousand diamonds, full skins, at mythic rank na account. Para makasali, mag-like ng video, mag-subscribe sa channel, mag-comment sa baba, at i-share ang video na ito sa tatlo mong kaibigan. Kung nagustuhan mo ang tutorial, pakisuportahan mo ako sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. May tanong ka, i-comment mo lang ito at sasagutin ko agad. Kita-kits sa next tutorial at salamat sa panonood.